Suporta sa mga magsasaka ang hatid ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pagbisita sa Pampanga. Una sa balita, si Faith Santiago.
Personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa lalawigan ng Pampanga para pangunahan ang ilang inisyatiba na layong paigtingin ang buhay ng mga magsasakang Pilipino. Inilunsad ang Rice Processing System o RPS2, isang state-of-the-art multi-stage rice mill sa Guagua, Pampanga. Ito ay parte ng Rice Competitiveness and Enhancement Fund Mechanization Program ng the Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMech, na layong palakasin ang farm productivity at profitability sa pamamagitan ng pagpapalaki ng rice processing capacity ng 3 tons per hour. Meron ding essential components ang multi-stage rice mill nito na mas magpapadali sa pag-aani ng bigas. May recirculating dryers din na merong 12-ton per batch drying capacity. Gawa ito sa stainless steel at mayroong dual heating systems na suportado din ng generator set at iba pang aksesoridad. Inaasahan ng PhilMech na mababawasan ang gastusin sa produksyon ng mga magsasaka ng 2 to 3 pesos per kilogram sa tulong ng RPS2. Ayon pa sa PhilMech, malaking tulong din ang rice processing system sa local agricultural machinery manufacturing. Pinapalawak din ito ang adoption ng mechanization technologies, higher yields at greater cropping intensity. Habang makakatulong din ito para sa mas timely na farm operations, bawas na labor requirements at potensyal na dagdag kita mula sa paggamit ng makinarya.
100 na ang operational, no? Tama, Joel? And there's 45 more to be completed in the next 2 months, after 2 months. So magiging 145 yan. The most done by any administration in a short span of time.
Namigay din ang Pangulo ng 5 unit ng rice combine harvesters na nagkakahalaga ng 8.9 million pesos sa mga leader ng Farmers Cooperative and Associations at sa munisipalidad ng Magalang, Pampanga. Samantala, nagtungo rin ang punong ehekutibo sa San Fernando City para pangunahan ang pamimigay ng tulong pinansyal at land title sa mga farm workers.
Ang mga titulo na ito ay pagkikilala sa inyong karapatan na magmamay-ari sa inyong sariling lupa. Layunin ng Handog Titulo Program na palakasin ang partisipasyon ng mamamayan sa pangangalaga ng kalikasan.
Layo ng Handog Titulo Program ng Department of Environment and Natural Resources na magbigay suporta sa mga magsasaka gamit ang secure na karapatan sa lupa, pagpapaigting ng agricultural productivity at pagpapababa ng presyo ng pagkain na direktang nagsusulong sa layunin ng gobyerno tungo sa food security. Katuwang ang DSWD, namigay ang Pangulo ng tig 10,000 Piso sa mahigit 2,900 farm workers. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap din ng family food packs mula sa provincial government. Kasama din ng Pangulo si DENR Secretary Rafael Lotilla sa pagbibigay ng land patents at deeds of sale sa 520 beneficiaries. Patuloy ang pamamahagi ng DENR ng land ownership sa mga kwalipikadong magsasaka alinsunod sa batas. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaunaSaBalita, Congress TV.